So, hi mga best. So, istoryahan sa kamuha. So, sa unang grabe to akong struggle sa akong kilay. So, kada buntag, magdali ko. Sahay, malik, gihapon. Kay lagi, taas tiri, magis tiri, mauna. So, maski on sa akong, nakong growing, din dito sila karyas. So, more jud ko kapataw kada morning. So, pero katubitaw, uh, time nga, nakita na ng ako One Step eyebrow stamp kit sa TikTok. I-try lang na ako siya. Kaya curious ko. So, pag-abot, grabe best. Na-amaze ko. Kaya nga no, na-ana siya 12 pieces na stencils. Nga pwede niyo mo pilihan nga musod dyan sa shape sa imo eyebrows. Mo. So, dali ra ka ayaw siya gamitin. Kaya stamp lang. Then, boom, Naa na yun kay perfect brows. So, dali, limpyo o natural tanawin. So, as you can naman. Mm -hmm. So, karoon, di na dito ko ma-stress kada pumatag kay kilay on point in just seconds naman. So, kung parehas ka na kung less struggle kaayo so sa una, best ayaw na paglangan, ayaw na pagdugay. Click na ang yellow basket. O, i check out na So, Promise, mauna yung inyong beauty hack na dili ah, yeah. jud ka Dili jud ka okay? kay tanawa. Um, perfect jud siya sky. Perfect sa mga dili kabalo mo. Um, mukilay. Yeah. Parehas na. Yeah. So, maata. Check out sa yung basket. Bye-bye.